Araw ng Lunes, ika-24 ng Hunyo, dumalo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pagtitipon ng mga opisyal ng Bangsamoro Government sa Maynila. Dito nanawagan ng Pangulo sa BARMM na siguruhin ang integridad, transparency at respeto sa May 2025 elections na magpapatatag anya sa pundasyon ng Bangsamoro Government. Araw ng Martes, pinangunahan ni Pangulong Marcos ang ika-18 NEDA Board meeting sa Palasyo kung saan inaprubahan ang 7 flagship projects ng DOTR at DPWH na layong iangat pa ang buhay ng mga Pilipino. Matapos nito, humarap ang Pangulo sa mga mambabatas para sa ikalimang LEDAC meeting sa Palasyo. Dito naman nakakuha ng commitment ang Pangulo mula sa Kongreso na ipapasa ang higit 20 panukala sa loob ng 19th Congress. Araw ng Miyerkules, ika-26 ng Hunyo, pinangunahan ni Pangulong Marcos ang Walang Gutom Award sa Malacañang kung saan kinilala ang mga LGU na nagpapatupad ng natatanging inisyatiba at programa para sa pagtitiyak ng food security sa kanilang nasasakupan. Dito binigyang diin ni Pangulong Marcos na ang nais niya maiwan bilang Pangulo ng Pilipinas ay isang bansa kung saan walang Pilipino ang gutom. Araw ng Huwebes, dumalo si Pangulo Marcos sa 2024 National Employment Summit sa Maynila. Dito hinikayat ng Pangulo ang lahat ng tanggapan ng pamahalaan, private sector at mga manggagawang Pilipino na magtulungan upang tugunan ang mga usapin sa paggawa sa bansa. Sa media interview matapos ang kaganapan, sumagot si Pangulong Marcos sa iba't ibang usapin tulad ng pinakahuling agresyon ng China sa West Philippine Sea. Sabi ng Pangulo, hindi na sapat na diplomatic protest lamang ang ginagawa ng bansa tuwing mayroong insidente ng pambabraso ng China at dapat na magpatupad na ito ng iba pang diplomatikong hakbang. Matapos nito, umikot ang Pangulo sa Western Visayas upang personal na iabot ng tulong ng pamahalaan sa mga magsasaka at mangingisdang apektado ng El Nino at pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Partikular na tumungo si Pangulong Marcos sa Antique, Bacolod City sa Negros Occidental at Dumaguete City sa Negros Oriental. Ilan lamang sa mga ipinamahagi ng Pangulo ay ang higit 100 million pesos na presidential assistance sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, Bacolod at Negros Occidental. Bukod pa dito ang mga makinarya sa pagsasaka at pangingisda. Pagsisiguro ni Pangulo Marcos, walang Pilipino ang maiiwan sa pag-unlad ng Pilipinas. Araw ng Biyernes, ika-28 ng Hunyo, pinangunahan ni Pangulo Marcos ang opisyal na pagbubukas ng ika-36 na joint meeting ng UN Tourism Commission for East Asia and the Pacific at UN Tourism Commission for South Asia sa Lapu-Lapu City, Cebu. Matapos nito, dumiretso ang Pangulo sa Bohol para sa pamamahagi ng higit 100 million pesos na presidential assistance sa provincial government sa lugar, katuwang iba pang tulong ng national government. At yan ang mga aktibidad ng Pangulo ngayong linggo, katuwang ang PBS Public Affairs Division Team. Ito si RacquelBayan, Radyo Pilipinas.